Sa'yo, yung Diyos na gumawa sa'yo na ikaw ay bakla, tomboy, lesbian, bisexual, transgender, kung ano ka pa, yung nagbigay ng pagkatao mo, ayaw mong sambahin dahil tinatamad ka. Ano kaya? Pitikin ka na lang ng Diyos tapos mamatay ka na. Andiyan ba kayo?
Yes.
Hmm. Ayaw daw nilang sumamba kasi daw hindi naman daw talaga sila palasimba. Ano ba yun? Naging habit nilang huwag magsimba. Kaya ayaw nila sumimba kasi di daw nila habit magsimba. Okay. Sa pagdating ni Jesus at itatapon ng mga taong salbahe sa impyerno, una ka. Bakit? Sasabihin din sa'yo ni Jesus, eh di ba hindi mo naman habit magsimba, di ba?
Kaya ikaw mauna.
Kaya mauna ka na. Magiging habit mo ngayon ang lumangoy dyan. <laughs> Di ba? Andiyan ba kayo, mga anak?
Diyos ko, Lord.
Hmm.
Nang paso ako.
Kaya ang palatandaan ng tunay na kaibigan, una, laging nasa tabi mo pag may problema ka. Amen? Yun ang tunay na kaibigan.
Amen.
Pangalawang palatandaan ng tunay na kaibigan, ang tunay na kaibigan nagsasabi ng tapat. Kahit ka pa magalit, sasabihin niya yung totoo sa'yo. Kasi kaibigan mo siya. Pangatlo, ang tunay na kaibigan, hindi mo lang kasama sa ginhawa, pati sa hirap.
Hirap.
Pang-apat, ang tunay na kaibigan ay parang kapatid kung magmahal. At panglima, ang tunay na kaibigan ay handang mamatay para sa iyo.
Amen.
Amen?
Yes.
Ngayon, kung nakakita kayo ng mga tao na handang mamatay para sa inyo, nakakita kayo ng tunay na kaibigan. Amen?
Amen.
Sana magmasid kayo. Saan sa paligid nyo nandoon ang mga taong handang mamatay para sa inyo?
Yes! Ang sarap. <laughs>
Andiyan ba kayo, mga anak?
Yes.
Yes.
Pag nakita nyo ang mga taong handang mamatay para sa inyo, sila ang tunay nyong kaibigan.
Amen.
Amen.
Amen?
Yes.
Nakakaiyak. Hindi nila alam nang iniiwasan nila ngayon ay yung mga tao na handang mamatay para sa kanila.
Nandiyan ba kayo?
Mm.
Ako, ibinigay ko ang buhay ko sa gawain ito para sa mga gays, lesbians, bisexual at transgender at sa mga lalaki at babae. Bakit? Dahil wala tayong sarili nating simbahan. Tayong mga bakla, sige, subukan niyo magsimba sa ibang simbahan. Anong sasabihin sa inyo doon? Diba? Anong sasabihin sa inyo doon? Pupunta kayo sa impyerno. O, ba't ka magsisimba doon? Yun ang tuturo sa'yo. Diyan ba kayo?
Mm.
Since year two thousand, ito nang ginagawa ko. Wala akong ginawa kundi isipin ng ibang tao. Mamatay para sa ibang tao. Nag-uusap nga kami kagabi mag-asawa eh. Sabi ko, ako handa na akong makulong kung sakaling ikulong nila kami dahil sa ginagawa natin ngayon. Tapos, ang sakit. Biglang magte-text sa'yo na ayaw na namin, ganyan, ganyan, ganyan. Pero ito lang ang masasabi ko sa inyo mga anak. Kapag nakakita kayo ng taong handang mamatay para sa inyo, yun ang kaibiganin niyo.
Sarap.
Amen?
Amen.
Pero kung hindi mo kayang patunayan na kaya mong mamatay sa mga kaibigan mo, hindi ka tunay na kaibigan. Amen?
Mm.
Sayang. Sa palagay niyo mga anak, sino ang nawalan?
Sila. Sila.
Kami, nanghihinayang kami sa inyo. Pero dahil kayo hindi nanghihinayang sa amin, wala kaming magagawa. Amen? Kaya mga kapatid, mga anak, sana ngayon, alam nyo na ngayon kung nasaan ang tunay na samahan. Alam nyo na sana ngayon kung sino ang tunay nyong mga kaibigan. Di ba, Robert? Si Robert napunta sa atin. Very good. Dahil may layunin ng Diyos sa'yo. Kaya ka binitbit dito. So mga kapatid, tayo po yumuko at tayo manalangin sa ating tunay na kaibigan, ang ating Panginoong Hesus. Panginoong Hesus, Ikaw ang aming tunay at walang hanggang kaibigan. Ikaw ang example at magandang halimbawa ng isang tunay na kaibigan na dapat naming hanapin sa mundong ito. Hindi po yung mga kaibigan na susugat sa aming mga puso, kundi isang kaibigan Na mamamatay para sa amin, magtatanggol para sa amin, magsasalita para sa amin, mag-aalaga para sa amin, magtutuwid para sa amin, magsasaway para sa amin, para kaming lahat ay magbago. Pero meron kang hinihingi sa amin na ang magiging kaibigan mo lamang ay yung mga taong susunod sa iyo. Panginoong Hesus, nawa ang bawat isa sa amin sa lugar na ito ay maging tunay na magkakaibigan. Nawa, Panginoon, makita ng mga taong nandito ngayon sa bahay mo kung nasaan ang tunay na kaibigan. At ipaunawa mo sa kanila kung gaano sila kapalad na magkaroon ng mga kaibigang handang mamatay para sa kanila. Panginoon, dinadalangin namin sa iyo yung mga dati naming mga kaibigan, nang dahil sa mga lason at paninira ay nalason at mas naniwala pa sa kasinungalingan kaysa sa katotohanan ng Biblia, kaysa sa katotohanan ng mga palatandaan ng tunay na kaibigan. Panginoon, salamat po sapagkat alam namin, tatawag ka pa ng marami po pang mga bago naming magiging kaibigan sa lugar na ito. Tatawag ka pa ng maraming mga bagong tupa sa lugar na ito. At alam namin, Panginoon, hinding, hinding, hindi mo kami iiwan, hinding, hinding, hindi mo kami pababayaan sa lugar na ito. Salamat po sa mga biyaya mo. Salamat po sa mga bagong kaibigan na dinala mo doon sa Makati. Alam namin, Panginoon, na tatawag ka na ng mas marami pa sa kawan na ito. Sapagkat nangako ka na ito na ang panahon ng pagtawag. Salamat po, O Diyos, na bagamat maraming hirap ang aming pinagdaraanan ngayon, alam namin, O Diyos, na ang mga sugat ng aming mga dating kaibigan ay paghihilumin mo, tatanggalin mo sa aming mga buhay at bibigyan mo kami ng mas higit pang mga kaibigan. Salamat po, O Diyos, sapagkat Ikaw ang aming tunay na kaibigan. Salamat po, Panginoong Hesus, sapagkat Ikaw ang aming tunay na kaibigan. Salamat po, Banal na Espiritu Santo, sapagkat Ikaw ang aming kaibigang mang-aaliw na hindi aalis sa aming mga puso ngayon at magpakailanman. Amen. Tayo pong lahat ay tumayo at